Ayan, mapagpalang araw sa inyong lahat, mga ka-idol. Andito pa rin kami ngayon sa bayan ng Sariaya. Lumabas kasi kami kahapon sa pagamutan ni Nanay Tona. Akala namin ay kami didiretso na ng Aurora sa aming bayang sinilangan. Kaso nga, ayan, may 2 linggo pa palang follow-up check-up yung aming nanay. Kaya dito na muna kami nag-stay ngayon sa Sariaya, Quezon. Ito ay bahay nung aking bayaw. Ito. Dahil kung kami nga naman ibabalik ng San Francisco, tapos may 2 linggo pang magbabalik-balik kami kay Nanay Tona, masyadong malayo. Kaya ito, dito na lang muna kami sa Sariaya dahil mas malapit dito ang pagamutan ni Nanay Tona. Dahil yun ay andito lang sa bayan ng Candelaria. Boundaryhan lang ng Candelaria at Sariaya yung pagamutan ni Nanay Tona. Kaya talagang mas malapit dito. Ayan. At tayo nagpapasalamat ng maraming marami ngayon sa Poong Maykapal dahil tayo ay iniwasan. Iniwasan tayo ng bagyong typhoon, ay super typhoon na si Pepito. Kaya tayo labis-labis na nagpapasalamat dahil tayo ay hindi napinsala ng typhoon super na, ay, ano ba yan? Nagkakadautal-utal na si Inana. <laughs> Ayan, iniwasan tayo dito sa Sariaya at sa bayan ng San Francisco ay tayo ay talaga namang salamat, salamat sa Poong Maykapal dahil tayo ay hindi napinsala at hindi tayo dinaanan ng super typhoon na si Pepito. Ayan, andito pa rin kami ngayon. Sabi lang, 2 linggo na lang, mga ka-idol, at kami ay makakabalik na ng San Francisco. Tayo ay magpapangipangita na naman sa ating mga pagbablog sa ating mga YouTube channel. Kami ay humihingi ng konting pasensya dahil sa kami nga ay ito. Pagkagaling namin ng 4 na araw na pagtitinda ng piyestahan ng Barangay Pugon, Sitio Lubog, ay 4 na araw tayo doon, napabayaan na rin natin ang ating munting channel, ang pagpunta sa ating mga kaibigan. Tapos nasundan nitong 9 days kami sa Banahaw, naka 9 days kami doon. Tapos, ayan, pinababalik pa kami ng sa buong 2 linggo. Ay kailangan pang may follow-up check-up. Kaya halos kulang-kulang ding nasa isang buwan din tayo na hindi nagpapangipangita. Pero babawi na lang kami sa inyo mga ka-idol. Kapag ka nakatapos kami ng 2 linggong gamutan ng aming nanay, muli matututukan na naman namin ang ating munting channel at ang pagpunta natin sa ating mga kaibigan. Sa ngayon ay pasensya na muna dahil talagang busy pa lang ang 4 Marias. Ayan, thank you, thank you very much doon sa mga sumusuporta sa amin na kahit kami ay hindi nakakapag-upload o hindi kami nakakapunta sa kanilang mga bahay, ay tuloy-tuloy ang suporta nila sa ating munting channel. Thank you, thank you. Shout out po sa inyong lahat, mga ka-idol. Ayan, pansamantala muna tayo magpapaalam dahil ayan tayo nagluluto ngayon ng pagkain ng ating minamahal na nanay at atin ang pakakainin at medyo sabi lang eh, ang araw ay ano, tumataas na, kumbaga ay tatanghalian na. Kaya thank you, thank you very much na lang at magandang magandang tanghali na lang sa inyong lahat. Ayan, God bless and love you all, mga ka-idol.